Hi, Virgo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po to James Tarot PH. So today, meron tayong special reading para sa mga kapwa ko Virgos dyan. Ngayon naman, pag-usapan natin ang aspetong pag-ibig ninyo. Welcome po dito ang lahat ng mga naghahangad o gustong magtanong tungkol sa kanilang usaping puso. Whether Virgo singles ka o meron kang karelasyon this time and you're going into something struggle sa inyong pag-ibig o sa inyong relasyon. This is a collective reading para po sa inyo. Kung sino makaka-resonate, syempre, katulad na kagawian, ay yun lang po ang kunin ninyo. Huwag niyo pong ipilit kapag halimbawa hindi tugma sa inyo yung klaseng impormasyon, ano? So make sure that you're using your intuition this time, mga kapwa ko Virgos, para makuha niyo yung akmang mensahe para sa inyo, okay? Huwag natin ipipilit kapag hindi para sa inyo, okay? And also, thank you again po sa inyong mga suporta itong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. Napakalakas lagi ng mga Virgo para sa akin, especially ito yung aking sign. Ang birthday ko po ay September 18. Ano pong mga birthdays ninyo? And this time around, sabi ko, why not mag-try ulit ako ng love reading for my Virgo sa ating vlog. And now, I'm seeing talaga ang dami din nagre-request. So, ito na po yung chance na iyon. So, I will be using, explain ko lang din yung ating spread. Merong connections and then your status right now or frequency, and then your person's frequency, how you view each other, how you feel about each other, at yun yung mga hakbang ninyo moving forward. Meron din tayong tatlong advices and then the outcome of this connection. Dito ka Virgos, at dito naman ang iyong person or partner. Okay? So start na tayo. Thank you again sa mga nag-like, nag-share, nag-subscribe sa ating mga videos. Saka po sa mga nagdo-donate. Ako, napakabait po ninyo sa akin sa totoo lang. At saka po sa mga hindi nag-i-skip ng ad na ko, lalo na yan. Yan po isa sa mga paraan para suportahan niyo po ako. Para po lalong lumaki at lumago ang ating channel. Thank you again for not skipping the ads. So Virgo, ano ang aspeto ng inyong love life as of this moment? Inhale and exhale at your connection, the frequency of your connection, you and your partner, you have the Ace of Wands. Ooh, you're in this time na parang handa ka na to make a brand new beginning with this person. Whether kakakilala mo lang ito o kaya partner mo talaga ito. Parang handa ka nang i-flip ang page, bagong chapter na ng buhay ninyo. Ikaw naman yung single, parang ikaw, I'm seeing you having an energy of readiness. Parang pinaparamdam mo kay universe na ready na po ako na tanggapin ang bagong pag-ibig, ready na po ako na umattract ng bagong tao sa buhay ko. So tatlong babasahan natin dito. Anything na papasok yung frequency, Virgos na may partner, Virgos na kakahiwalay, o Virgos na may problema sa love life, and Virgo singles. Okay?
Ito naman ang energy mo, frequency mo, Virgo, as of this time. You have the Six of Wands. I'm seeing you very busy at this time. Working, meron ka bang negosyo o trabaho or you're abroad and parang napapaligiran ka lagi ng maraming tao. Parang performance-based ito, yung trabaho, client-based, anything that requires your performance para sa bawat pagbusisi sa iyong trabaho, ganyan. So, you're very, very busy and I'm seeing a very, very, I can't say successful, pero I'm seeing a very, very may nararating na Virgo. Yung parang you are a person na talagang pinaghihirapan ng trabaho mo. Not all of us are successful. Kanya-kanya tayo ng version ng successful. But in your own ways, Virgo, you are successful. Whether sa trabaho o sa negosyo, meron kang pinagkakaabalahan at doon ka magaling. At doon ka nag-google ng maraming oras, maraming pagod, atensyon, at talagang mahal na mahal mo yung ginagawa mo. And you're very busy right now. Pero nakikita ko talaga naghahangad ka din ng bagong simula o ng anything with pertains to love. Ready ka na to find that one or ready ka na to turn the page with this person, whether potential lover mo ito o someone that you truly, truly love. Okay? Ito naman ang energy ng partner mo ngayon. You have the Five of Wands. Your partner now is having this ongoing battle. Pwedeng within your person's self o kaya sa trabaho o kaya sa ibang tao. Medyo nahihirapan siya ngayon, nag-struggle siya. Whether physically din o mentally, parang hindi niya alam kung anong gagawin niya. Ang daming humaharang sa mga balak niyang gawin. Or talagang this time marami siya ngayong kakompetensya. Your partner also is in a very competitive world. Meron siyang industriya na talagang parang ang dami niyang kakompetensya, ang dami niyang kapareho ng ginagalawan, kaya parang kailangan niya lagi mag-stand out, ganyan. So, ngayon, busy rin siya, busy ka din. So, both of you are parang nakakulong kayo pareho sa magkaibang trabaho, magkaibang mundo. And then, deep down, deep down, Virgo, you are ready to start over. You are ready to have this person na talagang iibig sa'yo, mamahalin ka ng tapat at babago at babasag dun sa magulo at very busy, busy ninyong mundo. Okay? Itong area naman, kung paano mo view ang taong ito. Ano? You have the Fool card. Yes, ready, ready ka na talaga to start. You have the Page of Swords. You have the Chariot card. Ooh, I'm seeing here na itong taong ito, handa ka na mag-start with this person. Handa kang gugulin yung buhay with this person. Parang kung dumating man siya at i-approach ka, parang ready, ready ka to take that plunge or parang sige, bigyan ko to ng chance, mag-risk ako in this relationship. I don't know, parang breath of fresh air ang dating sa'yo ng taong ito. Pag nakikita mo siya o pag nakausap mo siya, parang ikaw, You just want to be with this person and try it and take that plunge, take that risks. Ano? Kahit parang ang dami-dami mong pinagkakabalahan, pero ngayon, once na talagang magtapat siya sa'yo o talagang mag-approach siya sa'yo, ready ready ka. Ano? And this person, lagi mo siyang tinitignan sa social media. Lagi mo siyang hinahanap sa Instagram siguro, o sa chat, o kaya sa Facebook. Tinitignan mo kung status niya. Inaalam mo yung mga impormasyon tungkol sa kanya. Kasal na ba siya? May girlfriend ba siya ngayon? O may boyfriend ba siya ngayon? Ready kaya siya? Saan kaya siya madalas pumupunta? Ganyan, ganyan. This is like you getting more information as you could para lang maunawaan mo kung ano ba talaga siya at kung mag-meet ba kayo at parang mutable ba ang inyong potentials, ganyan. Kung parang, tawag ito, compatible ba kayo sa isa't isa. And you're ready to fight for it. Parang ready kang sumugod, ready kang, pag inalok talaga ako to, lalaban ako. Pag talagang sinabi nito sa akin, gogora ako, ganyan. So, you are on this phase of talagang viewing this person as someone that is also a go-getter. Someone that is very, very mataas ang kanyang pangunawa at sa kanya pagkilala sa mga bagay na talagang gusto niyang maabot. Whether going to this place or achieving this goal, achieving that job, ganyan. Alam mo na busy siyang tao at achiever siya, ganyan. So, this is how you view your person. Ikaw naman, how your person views you. Meron kang 10 of Cups, beautiful. Meron kang King of Pentacles, wow. At meron ka ding Five of Cups. Ooh, very interesting. Si person mo, viniview ka niya as someone who is very, very much a happy person. Parang pagkasama ka niya o kapag nakikita ka niya, <clears throat> excuse me, maligaya siya at maligaya ka rin. Nakakahawa daw yung iyong happiness, yung iyong positive energy. And nakikita niya yung sarili niya na, uy, si Virgo, parang marrying type siya. Parang siya yung tipo ng tao na kaya ko makaget along, kaya ko makasama sa isang bahay, sa isang lugar. Same kami ng values when it comes to family formation, when it comes to the future. Pareho kaming seryoso sa mga bagay na gusto namin sa isa't isa o sa potential lovers namin. And masipag ka din daw at ikaw daw ay practical. Pinaghihirapan mo yung mga bagay na meron ka. Hindi ka basta-basta umaasa kahit kanino man. Traditional ka din kung ano yung gusto mo. Gusto mo ng kasal, gusto mo ng ligaw, gusto mo ng pamamanihikan, gusto mo ng traditional na panliligaw, ganyan. So, nakikita niya yung parang, ito yung hinahanap ko. Parang nakikita niya yung potential with you, yung growth with you, yung abundance with you. Pero ang kinakatakot lang ni person mo, Virgo, eh parang may iba ka daw. Parang meron kang, ang akala niya, pwede namang hindi ito totoo. Pero parang sa pananaw niya, baka meron kang iba o meron kang ibang type o meron kang ibang napupusuan at hindi siya. So hindi niya siguro maatras abante. Parang liligawan ko ba o mag-approach ba ako kay Virgo? Eh parang meron siyang iba, parang meron siyang ibang potential. O maaaring nanligaw na to sa'yo before and then na-reject mo siya. And then siya ngayon parang gusto ka pa rin niya, nakikita ka pa rin niya as a potential lover, pero ngayon nahihirapan siya, will I pursue you or not? Ganon. Nasa crossroads ngayon si person mo, Virgo. This is how you feel about this person.
You have the Moon card. You have the Four of Pentacles. And you have the Queen of Swords. Very interesting to para sa iyo, Virgo. Nafe-feel mo sa kanya you have the Moon. Hindi mo maintindihan ano pa talagang gusto niya. Probably dahil dito. Kaya hindi siya parang malinaw sa intention niya sa'yo because takot talaga siya. Kung, I mean, hindi man takot at takot, pero nag-aalinlangan siya kung ipopursue ka ba niya o hindi. Kasi hindi niya alam kung ano yung status ng relationship mo with someone else. Meron ka rin bang past lover dyan o may iba pa nanliligaw sa'yo? Kaya siguro ang daming umaaligid sa paligid mo. Maybe you are very approachable at ligawin ka ba, Virgo? At marami talagang naglalaban-laban for your attention. So siya, hindi niya alam kung may pag-asa ba siya sa'yo. Pero ikaw, talagang naguguluhan ka rin. Hindi mo alam kung may pagtingin ba siya, seryoso ba siya, gusto ba niya ako ligawan o hindi, nililigawan na ba niya ako o hindi, ano ba yung totoo niya nararamdaman. So ang dami mong mga questions about this person. Ikaw naman din, I'm hearing that may mga pinanghahawakan ka pa in the past. May mga bagay kang hindi binibitawan, whether past relationship ba ito na parang nahirapan ka pa rin makamove on from a past experience. Baka kasi isa rin yan sa mga bagay ko bakit nahihirapan ka makahanap ng partner ngayon. Because nakakaapekto yung mga nangyayari sa'yo in the past. Na parang, naranasan ko to sa isang partner ko before, nag-cheat siya sa akin, kaya ngayon, ito yung mga tinanim mo na mga pedestal sa sarili mo para hindi na mangyari yon. Sa kakalagay mo nun, parang naging closed off ka, parang hinaharangan mo yung energy of love. Kaya siguro hindi makapasok, makapenetrate yung mga potential lovers mo because nakikita nila, nararamdaman nila, parang hindi ka pa ready. Sa labas ha, sa aura mo, parang hindi ka pa ready. Pero initially, nakikita ko, ready ka naman talaga sa love. It's just that parang merong guard, ginaguard mo lang ang puso mo to make mistakes. Ginaguard mo lang ang sarili mo na huwag mangyari yung nangyari before. But since I'm seeing talaga na handa ka rin this time to say no and to value yourself. Parang ngayon, ayaw mo na ng lokohan, ayaw mo na ng mababaw na relasyon, ayaw mo ng fling, ayaw mo nang masasayang ang oras mo dahil lang sa pag-ibig na to kung hindi to totoo. Yan ang sinasabi mo, parang, wala akong oras sa alandi-landian ha, wala akong oras para sa mga panandalian lamang. Gusto ko seryosong love, commitment. Kung wala kang ibibigay na ganun, okay lang, kaya ko mag-isa, parang ganyan. Handa kang putulin niya with the Queen of Swords. At handa kang i-verbalize yun sa kanya. Handa kang sabihin parang, ito yung parameters ko. This is my wish list for my love, for next love life. Ito ang expectations ko. Okay ba to sa'yo? Parang handa kang gawin yun. Handa kang sabihin yun. Because ayaw mo na nga mangyari yung nangyari before. So this is how your partner feels or this person feels about you. You have the Six of Pentacles, you have the Five of Swords, and then you have the Seven of Pentacles. Ooh, talaga nakikita ko naghihintay siya. Naghihintay siya at saka nag-iisip siyang mabuti kung dapat bang isugal ang bagay na ito. Dapat ba siyang mag-pursue sa'yo?
Gusto niyang i-win over ka, gusto ka niyang mahalin, gusto ka niyang makuha, gusto ka niyang magtapat. Parang kaya niya ibigay kung ano man yung mga bagay na hinihiling mo. Gusto niya ng reciprocation in love. Kung ito ang effort niya, gusto niya rin niya yung effort doon. At handa siyang gawin o doblehin pa nga yung mga bagay na standard na gusto mong iset. Kaya lang nag-aalangan siya kung is it worth it pa ba at this time. Seeing you, feeling pa rin niya na baka may iba ka o meron pang iba dyan na better than this person. Na baka, ay baka hindi ako sapat. Baka hindi ako sapat for my Virgo. Baka kasi may iba pa akong kompetensya at baka hindi rin sa akin siya pumayag o hindi rin siya sa akin mapunta, ganyan. So para hindi ko rin siya ma-win over. Because iniisip din niya the effort and time, sapat ba yun to win your love? Sapat ba yun para makuha niya ang pag-ibig na hinahangad niya from you? Since meron pa rin siyang alinlangan here with how you truly feels about your person. Hindi siya sure kung may pagtingin ka rin ba sa kanya. Hindi siya sure. So parang ikaw kailangan mong ipakita o iparamdam na kung love mo siya at bet mo siya, be vocal and be truthful. Parang in the face value, sabihin mo na, uy, yeah, I also have the same intention and affection for you. So where do we go right now? Ganyan. So siya, ready naman siya eh. Kaya lang iniisip niya, worth it ba? Baka naman hindi mabigay din sa akin yung same love na inaasahan ko din. That's what your partner is going through right now. Okay? This is your next move. Ito ang hakbang mo patungo sa kanya. You have the Hierophant. Wow, commitment. You have the Two of Pentacles. And kita niyo pa ba? Yeah, kita niyo pa naman. Teka, atras ko. You have the saglit lang ha, usod ko lang. Para makita niyo sila ng buo. Yan, sige, pagpatungin ko na lang dito. Ayan. Okay, you have the Hierophant, the Two of Pentacles, and the Star card. So, sinasabi dito na parang ikaw, handa ka namang maniwala pa rin at umasa na maaaring siya ay lalapit sa'yo o siya ay magbibigay sa'yo ng next move. Pero binabalanse mo ang lahat. Is this a commitment that I truly, truly want? Ito ba yung tao na talagang maaasahan ko na ibibigay sa akin yung commitment na hinihiling ko with the Hierophant? O isa lang na naman to sa mga bagay na umasa na naman ako at mabibigo na naman ako for someone that can't tapatan yung mga bagay na standard na sinet ko for myself and for the love that I want. Okay lang mag-set ng standard because pag-ibig mo yan eh. Yan yung bagay na gusto mo na makuha at makamit in your life. At tama lang mag-set ka ng standard because that is the love that you want and the love that you deserve. Pero this time around, nagkakaroon ka ng alinlangan o choices. Mag-hope ka pa ba sa kanya o maghahanap ka pa ng ibang tao na maglalaan sa'yo ng commitment? Especially here with the Six of Wands, marami ka dyan. Marami ka dyan na parang potential na pwedeng maging lover at pwedeng magkaroon ng bagong simula. But you're thinking of this person. Malakas ang attraction mo sa kanya, malakas ang dating niya sa'yo.
At ganoon din siya. Pero dahil ang dami mong parang hindi sure sa kanya, parang, love ba talaga ako? Bakit di niya ako ina-approach? Bakit parang torpe-torpe siya eh? Kasi baka meron siyang kakompetensya sa'yo, baka masayang daw ang oras niya, baka naman hindi mabalik yung pag-ibig na ilalaan niya, baka marami siyang kakompetensya din, dalawang beses lumabas. So talaga yung partner mo, yung person mo ay medyo torpe at ayaw din niya magsumubok kasi natatakot siya mag-risk. Hindi siya katulad mo na parang you're ready to take a risk with this person. And you're also ready for a serious commitment and you're still hoping. But this time around, you're just waiting for this person to make a move. Ayaw mo din naman kasi na parang ipilit ang sarili mo. Ano? So, ano ang move ng iyong person, Virgo? You have, nakapantay pa ba? <laughs> Hindi na pantay itong mga cards natin. Nakaka-OC, ano? Kasi Virgo din ako eh. Kaya gusto ko pantay <laughs> itong mga cards. So, your person's next move, you have the Eight of Pentacles. You have the King of Wands. Ooh, very, very good, very good. And you have the Four of Cups. Okay. So your partner is trying to work on what's missing at ano yung kinakailangan in order for your person to get you or to approach you or to win you over. Ganyan. Parang siya handa na siyang harapin yung what's missing. Parang ngayon, ready na siya na parang, ah, okay. Siguro nga ito ang dapat kong gawin. Siguro nga ito yung approach kong gagawin kay Virgo. And nakikita na niya, na-visualize niya with the King of Wands yung dapat niyang pagtuunan ng pansin o dapat niyang action. And willing siya mag-work on para dyan. Willing siya na gawin yung mga bagay para sa'yo, ang katuparan para sa'yo. I don't know kung kailan niya ito gagawin o kung paano niya marirealize na you are the one that's missing in your partner's or person's life at kung kailan niya tatapangan ang sarili niya para i-approach ka at para sabihin sa'yo yung nilalaman din ng puso niya at yung mga wishes and dreams niya moving forward with you. Pero nakikita ko dito na internally, in secret, sa kanya lang, talagang wina-work out niya yung pagkakataon na talagang i-approach ka at hanapin ka. Siguro ikaw, <laughs> kung talagang malakas ang loob mo, Virgo, maybe, probably, why not, ikaw ang lumapit sa kanya. Kilala mo tong person na to, kilala mo tong someone that is there for you. Itong binabasa natin na person mo. So, at the bottom of the deck, you have the Knight of Pentacles. This is really a slow, slow approach. Mag-slow approach siya sa'yo. Sisiguraduhin niya muna na right timing, right love, right moment, a right approach. Lahat susubukan niyang itama at gagawin niya at the right time. Hindi siya magmamadali. This is someone that will approach you very, very, parang kakaibiganin ka muna, lalabas kayo with a group, and then sa kanya unti-unting papaalam sa'yo yung intentions niya, okay? And this is something that you don't see coming, okay? Ito naman ang advice sa'yo. You have the Hermit card, the Three of Swords, and the King of, and the, wow, Four of Wands. Sinasabi dito na your past heartaches can be your foundation in your finding true love. Parang sinasabi dito na dapat alamin mo muna sa sarili mo yung mga bagay na ayaw mo In the pursuit of a stable relationship. May mga bagay kasi na parang kailangan buuin mo daw muna ang sarili mo. Baka naman kaya hindi ka rin makahanap ng lover. It's because ikaw din naman ay may kailangan din baguhin o may kailangan ka rin isolve in your life. So make sure daw before you let someone enters your life or your heart, kailangan daw ay buo ka muna at na-heal mo na yung mga pain and depressed feelings and also heartaches from the past, okay? May mga hinihintay ka pa ngayon eh. I'm seeing na kailangan daw buuin mo at pagtibayin mo muna ang iyong sarili. Another messages, you have the King of Swords, the Judgment, and the High Priestess. Yes, your partner at this point is like want to take action. Sa'yo, may awakening, nagising na siya parang, ah, oo nga, mahal ko talaga to si ano, anong gagawin ko? So, pinapakinggan niya yung sarili niyang intuition. Na parang, okay, kailan? Ay, hindi, wag muna ngayon. Kailangan handa muna siya. Gusto niya muna pakiramdaman ka. So, tinatrust niya yung kanyang instinct, yung kanyang puso, yung kanyang pakiramdam. At meron siyang paninindigan. I'm seeing in the near future, there will be clearing sa kanyang isip na yes, I will be pursuing Virgo and lalakasan ko na loob ko and malinaw na sa akin yung approach ko at paninindigan ko yung nararamdaman ko para sa kanya. Take note na talagang matagal ito, <laughs> Virgo, ha. Hindi ito madaling darating sa'yo. This is someone na mabagal kumilos, itong person mo. Hindi siya magmamadali. Torpe nga siya actually. So merong mga bagay na parang, uy, ang bagal-bagal naman kumilos ng taong ito. Ang bagal-bagal din niya mag-decide because your person doesn't want to make mistakes and doesn't want to waste also your time and your person's time. Ayaw niya magsayang ng oras. Kung ikaw naghahanap ka kanina ng serious relationship, parang seryoso, ayaw mo ng fling-fling o ayaw mo ng panandalian lang, ganoon din siya. At ayaw din niya sayangin din yung potential this time, kaya pinaplano niyang mabuti. Another message, you have the Seven of Wands, the Justice card, and the Nine of Wands. Dito sinasabi dito, you have enormous, enormous, enormous power na maghintay. Magtsatsaga ka just to wait for this person. And you're trying to tell na ito yung taong gusto ko. And people are telling you, baka hindi naman ka naman talaga niya bet. Baka naman hindi siya for you. Pero ikaw, asang-asa ka, dinedefend mo pa siya sa ibang tao na hindi. Bet ko yun si ano, si person na yan. Parang siya yung for me. Kaya lang hintayin, parang ikaw handa ka maghintay for that person. Ayaw mo rin masyadong kumilos because natatakot ka na one step or one action will have a deeper consequences. Baka masira ang momentum o baka masira ang potential. Kaya ikaw parang ingat na ingat ka din to make an action. Pero umaasa ka talaga. You're really, really hopeful on this potential love. And handa kang handa kang ibigay. Parang pag dumating siya, handa kang handa kang sumugod, handa kang ilaban ang pag-ibig sa kanya. Sa pag-usapan natin ng outcome, you have the Queen of Pentacles. You have the Lovers. Ooh, wow, this is like I meant to be. This has a lot of potential to be a good, good relationship. And Oh my God. This is like a soulmate connection with this person. Something that is so valuable, so worthy to fight for, Virgo. This is so worthy, especially with the Queen of Pentacles. This is something that you really, really wished for a very long time. Na pag sabi mo, pag po binigay niyo sa akin, naalagaan ko siya, paprotektahan ko siya, I will give my everything to this person, I will nurture and take care of this person. And this is like a good connection. Lovers and Two of Cups. This is soulmate connection and true love. So kung talagang mabagal siya kumilos sa Virgo at hinihintay mo rin siya talagang hinihintay mo rin siya dumating and mag-approach, I'm really feeling that slow and steady wins the race. And sometimes don't force things. Let it happen. Let it all go at God's perfect time. And darating din siya sa'yo pag handa na siya, kapag ready na siya. And you, at this moment, I don't know if, sa'yo pa rin naman, Virgo, actually ang decision. Are you gonna entertain other people or wait for this person? Because this is a good connection, I'm telling you. This is something of a potential good partnership. Ito yung parang hinahanap mo from someone. And handa naman siya baguhin lahat eh. Just to meet your standard and just to meet you. Ang kailangan lang talaga niya tapangan ng sarili niya para sa'yo. Wow, Virgo, that is your special, special love reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate. Next time, uulitin din natin to. And hopefully, makaresonate kayo. And comment down below what do you want in a love reading. At kung nakaresonate ba kayo dito, ikwento nyo sa akin ano mga usaping pag-ibig na dinadanas nyo ngayong panahon na ito. So, thank you for watching, Virgos. And hopefully, see you again soon. Especially next time for your May 5 to May 11 reading. Balik tayo sa regular programming. Okay, Virgos? Thank you again for watching. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.